Salamat sa pagbisita sa SoftCut Celebrities. Isa na naman mga alaala, na nagbigay tatak sa ating isip at puso sa Philippine Cinema. Magbabalik tayo sa isang espesyal na paglalakbay sa mundo ng showbiz. Sa episode na ito, ating aalamin ang mga pangalan ng mga artista na kahit wala na sa ating paningin, patuloy pa rin silang nagpapaalala ng kanilang mga kwento at mga pahayag na nag-iwan ng marka sa ating mga puso. Tara at samahan ninyo akong buhayin ang mga alaala ng mga yumaong artista, na sa kanilang mga pagganap at likha, nagpabilib at nagbigay buhay sa industriya ng sining sa Pilipinas. Mga artista na tayo'y pinatawa, pinaiyak, at nagbahagi ng kanilang mga talento at inspirasyon. Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell, para una ka sa bagong upload sa aking channel. Dolphy Rodolfo Vera Quizon, isang kilalang komedyante at aktor sa Pilipinas. Kilala bilang hari ng komedya sa Pilipinas, pumanaw siya noong twenty twelve dahil sa multiple organ failure. Fernando Poe Junior, madalas tawagin na F P J, siya ay isang minamahal na aktor at direktor sa pelikulang Pilipino. Pumanaw siya noong two thousand four dahil sa stroke at komplikasyon mula sa kanyang puso. Rico Yan, isang sikat na matinee idol at aktor, pumanaw siya noong two thousand two dahil sa acute hemorrhagic pancreatitis habang nasa bakasyon sa Palawan. Eddie Garcia, isang mahusay na aktor at direktor, may makulay na karera sa pelikula at telebisyon. Pumanaw siya noong twenty nineteen dahil sa neck fracture, na nakuha habang nagte-taping para sa isang T V series. Francis Magalona, isang payonirong rapper at kanta-kantaan, siya rin ay aktor at host sa T V. Pumanaw siya noong two thousand nine dahil sa komplikasyon mula sa acute myeloid leukemia. A J Perez, isang bagong sikat na aktor at mang-aawit, pumanaw siya noong twenty eleven dahil sa aksidente sa sasakyan. Marcky Cielo, isang pangako sa industriya, dancer, at nanalo sa isang reality show, pumanaw siya noong two thousand eight dahil sa acute hemorrhagic pancreatitis. Isabel Granada, isang aktres at mang-aawit, pumanaw siya noong twenty seventeen dahil sa aneurysm. Geman Moreno, kilala bilang Kuya Germs, siya ay isang respetadong host sa T V at talent manager. Pumanaw siya noong twenty sixteen dahil sa cardiac arrest. Rico J. Puno, na buong pangalan ay Enrico de Jesus Puno, ay isang kilalang mang-aawit at aktor sa Pilipinas. Kilala siya sa kanyang natatanging boses at mga romantikong awitin. Si Puno ay pumanaw noong October thirty, twenty eighteen, dahil sa pagsasara ng puso. Ang kanyang mga ambag sa musika ng Pilipinas ay nagpasiklab sa kanya bilang isang iniibigang personalidad sa industriya. Sa pagtatapos ng video na ito, sana'y nahanap ninyo ang kahulugan at inspirasyon mula sa mga alaala ng ating mga yumaong bituin.
Huwag kalimutang mag-iwan ng inyong mga komento at saloobin sa ibaba. Kung nais ninyong magpatuloy sa paglalakbay na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell, para sa mga susunod pang mga pagbalik-tanaw, at impormasyon ng mga paboritong artistang pumanaw at nagbigay tatak sa isip, at sa puso ng mga tao. Maraming salamat sa pagtangkilik, hanggang sa muli.